Kamusta mga ka-G T V? Ngayon ay Friday. So as usual, nasa biyahe tayo pa uwi at kung naririnig nyo, malakas ang hangin, so may bagyong nasa Pilipinas, nasa par natin. I don't know, hindi ko maalala kung anong pangalan niya. Uh, sa P ata nagsisimula yung pangalan ng bagyo. So kaya rin, hindi rin tayo nakakapag-upload ng mga video ay dahil medyo maulan ngayon. At hindi ko ginagamit yung ating Insta three sixty Ace kasi may adapter na nakakabit sa kanya para sa mic natin. Pero for the content, uh, kahit na ambon, eh, gagawa tayo ng video. So ang video pala natin ay kamusta naman si Fortress one sixty sa maulan na panahon. So medyo malakas ang hangin, siguro maririnig nyo yan mamaya sa video pag na-upload natin. So since maxi scoot itong si Fortress one sixty compared sa mga underbone like yung dati kong Raider one fifty F I, eh pagka malakas ang ulan at malakas ang hangin, mahirap magmaniobra kasi ang kalaban mo doon ay magaan siya. Pero kagandahan naman sa Raider one fifty F I is manipis siya. So pagka malakas ang hangin, kaya mo na, madali rin naman kontrolin. Compared sa Maxi Scoot na merong, kung nakikita nyo to, windshield, yan yung nagdi-deflect ng hangin para hindi dumaretso sa atin yung dali. Para hindi dumaretso sa atin yung hampas ng hangin pagka malakas ang ulan. So balik tayo sa topic, which is kamusta si Fortress one sixty sa maulan na panahon. Stock na gulong, which is C S T, okay naman. Wala akong naging issue sa kanya. Pero since nag low profile ako na gulong, Bali, ang gamit kong gulong sa likod is si Maxxis one twenty by seventy, tas harap naman is si Flash Beast Tire one hundred by eighty. So nag-beat lang ako ng tig sampu. So sa performance naman, wala naman akong skid na na-experience sa kanya even nung nakastock pa ako na gulong. At isa pang maganda sa mga scooter is pagka maulan, kahit di ka nakakapote, hindi agad nababasa yung lower body mo compared sa mga underbone na pagka malakas ang ulan, matik, buong katawan mo basa. Kasi dito sa mga maxi scoot, yung lower part ng body mo, pants, mako-cover even yung sapatos mo. Tsaka kagandahan dito sa maxi scoot na to, one thirty-five yung timbang niya. Dry weight yun, wala pang langis, wala pang gasolina. So I don't know kung anong titimbangin niya pag full tank, since palagi naman ako nagpo-full tank. Tsaka with langis. So mas magiging stable siya, lalo pagka malakas yung hangin pag naulan. Although may instances na naka-experience ako na pagka talagang malakas yung hampas ng hangin, eh nararamdaman ko pa rin yung hampas niya sa motor natin. So yan, may ambulansya, kailangan paunahin natin yan. Kasi emergency yan. Tapos ito mga basurero, cause ng traffic. Pasok mo. Ayan. Tsaka kung may plano kayo na magpalit ng gulong, okay yung Flash na Beast Tire. Okay din ang Maxxis. Kaya lang, mas mahal si Maxxis.
Ayan, medyo nalakas yung ambon. Siguro maya-maya eh titigil na rin natin tong video natin. Tsaka maganda dito kay Fortress one sixty, kahit na maulan, malakas ang hangin, andun pa rin yung hatak niya. Mararamdaman mo pa rin talaga yung four valve na hatid ni Fortress one sixty. So ayun, nasa ano na tayo, medyo gitnang biyahe na. Ah, siguro tolerable pa naman itong ulan. So mag-isip pa tayo ng mga ibang topic. So idagdag na rin natin dito yung update sa mga sirang kalsada, mga ka-G T V. So dito sa Bacoor okay na. Sa Emilio Aguinaldo, along Emilio Aguinaldo. Kaya lang ang nagiging problema is yung pagpasok mo ng Imus. Ang daming ginagawang kalsada, portion by portion. So kung kayo ay taga Cavite at matagal kayong hindi nakakauwi pa ng Cavite sa Imus or Dasma, might as well mag ano kayo, prep kayo ng time at patience. Kasi ang ginagawa nilang diskarte, since may mga isang lane na sinasarado, mga less than five hundred kilometer ang haba. I don't know kung gaano kahaba yung mga sinasara nila. Pero ang laking impact eh. Kasi nababawasan yung linya, tapos nagpapa-stop and go sila. Which is pagka minalas-malas ka, pag inabot ka ng stop and go, matagal ang magiging biyahe nyo. So yon, balik tayo sa ating Fortress one sixty. So sa mga owner din dyan ng Fortress one sixty, May nakapag-try na ba sa inyo ng T R C na rear shock? Kasi for aesth-, for aesthetics lang, parang gusto kong magpalit ng shock. So kung meron man sa mga viewers na nakapagpalit na ng, nakagamit na ng T R C na shock, pa-comment naman dyan kung working siya para sa ating Fortress one sixty. Yung mga pang P C X one sixty, one fifty na T R C shock model. <coughs> Siguro putulin na muna natin dito yung video kasi medyo mahaba na rin tong ano dito, traffic from Zapote. May isa pang traffic to sa may bandang Nyog. So puputulin ko na muna. So kung nagustuhan nyo yung video natin, pa-like na lang. At kung di ka pa nakasubscribe, pa-subscribe na rin. Kasi karamihan ng mga video i-upload natin ay para sa ating Fortress one sixty. At malapit-lapit na yung long-term review natin dito sa ating motor. So, kung babiyahe kayo, ride safe mga ka-G T V. Peace out and happy Friday.